Paano natin masusubaybayan ang lahat ng mga content na yan? So, yung karanasan ng iba-ibang mga tao, hindi natin malalaman ang lahat ng mga nangyayari sa lahat ng tao. Ang malalaman natin sa buong buhay natin ay may limitasyon na. Kaya nga, naisip ko para sa sarili ko na alam ko na wala akong alam, pero parang medyo exaggeration yan kasi may alam ako pero sobrang konti, at sa sobrang liit or konti nga ng kaalaman na yan ay halos wala na nga akong kaalaman. Pero dahil nga sa pagkaalam ko ng ganyan ay nagbigay sa akin yan ng kalinawan, kapayapaan at kaginhawahan sa sarili ko na hindi ko nga pagsisikapan, hindi ko susubukan na alamin ang lahat ng mga bagay.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.